For today's video ay magluluto ako ng nilagang buto-buto ng baka. Una, pinalambot ko ng mabuti yung buto-buto ng baka at ito yung mga sangkap na ilalagay ko. Pagkaraan ng ilang minuto, lagyan na natin ng luya, sibuyas, paminta, saka bawang. Tapos, pakuluan ulit natin hanggang sa lumambot. Pagka malambot na yung karne, pwede na nating lagyan ng asin, seasoning granules, saka yung beef cubes. Pagkatapos, ilagay na rin natin yung patatas, carrots, tapos yung saging na saba. Kung sakaling naabot mo ang puntong ito at nagustuhan mo ang aking video, paki-like and share mo naman at huwag mo sanang kalimutang pindutin ang subscribe button. Ayan guys, malapit na siyang maluto. Takpan ulit natin para maluto na yung sangkap na linagay natin. Sana hindi kayo magsasawang manood sa aking mga ina-upload. Ayan, linagay na rin natin yung Chinese pechay. At sana'y may natutunan na naman kayo sa aking in-upload. Thank you for watching Estrella Vlog. Huwag niyo sanang kalimutang mag-comment kung taga saan kayo para may shoutout ko naman kayo sa susunod kong videos. God bless everyone. Bye-bye.